Gusto mo na mag-retire pero gusto mo sa Pilipinas pero walang adik, walang corrupt. Ay, pangarap naman natin yan eh. Alam niyo po kasi, kapag maayos yung kalagayan ng bayan, masarap mag-retiro. Masarap magtrabaho, masarap magretiro, masarap makibahagi, masarap mag-invest, masarap magnegosyo. Kung mapapansin po ninyo, yung magagandang bansa, economically yung first class sa mga basic services like for example, Switzerland, Netherlands, yeah, kunwari lang nabanggit ko yung mga ganong klaseng bansa. Hindi masyadong issue yung mayaman at mahirap kasi yung matatawag na mahirap doon, eh, desente ang pamumuhay. Masarap ang buhay. Hindi sila nag-aalala sa kanilang kalusugan, hindi sila nag-aalala sa krimen, masaya yung mga nag-retire, naghahalaman, nagbabiking, Pero yung mga bansang kagaya ng Pilipinas, wherein yung disparity ng mahirap at mayaman sobrang laki. Mayaman lang yung nakaka-afford ng magandang uri ng pamumuhay. Tapos namumuhay sila with bodyguards, with attorneys, with their own doctors, di ba? So yung serbisyo ng mahuhusay na tao rito na pwede sana para sa lahat, eh madalas nakukuha na nila lahat ng magagandang klaseng serbisyo kasi sila lang ang nakaka-afford. Ngayon po, nakakalungkot kasi tila baga to keep the distance of the elite and wealthy from the poor, to keep it at a very, very, very large gap, eh pinapanatili nila tayo mahirap. For example, yung mga professionals kailangan ng mandatory continuing education and then magbabayad ka dun para mag-advance sa iyong career. Ikaw ang magbabayad. So pahirap yun sa'yo. Pahirap sa'yo yun. Negosyo naman yun ng mayayaman. Sila kikita. So ikaw, para lang makapag-advance ka sa kung anumang career mo, babayad ka pa. Bayad, bayad, bayad. Pag-iipunan mo pa. Imbes na yung sahod mo, eh, nagagamit mo na sana sa pamilya mo. Pag may biglaang pangangailangan, may nagkasakit, maglo-loan ka. Kumikita pa yung kung kanino ka nag-loan. Ikaw nababaon lalo. So, ang gusto nitong mga politiko, yung disparity malayo. Hindi kagaya si PRRD, ang gusto niya, yung mga mahihirap makaranas din ng disenteng pamumuhay. Paano niya ginawa yon? Dinoble ang sweldo ng mga sandatahang lakas ng pulis para may dignidad sila. Tinataya nila yung buhay nila, pero they are well compensated. Huwag ka na lang sana magnakaw o magkurap o magtulisan.
Tapos, binibigyan niya ng dignidad lahat, safety. Una, safety. Pwede kang maglakad dyan, safe ka. Meron kang matatawagan, 8888. Hindi ba may dignidad yon? Para kang may padrino. Ang padrino mo si Tatay Digong. Pag binastos ka ng government employee, pinabalik-balik ka, hiningian ka ng lagay, tinongpats ka, pwede mong isumbong sa kanya through that 8888. Diba? So, nararamdaman na ng ordinaryong citizens yung comfort na nararamdaman ng mayaman na hindi natin kailangan ng bodyguard. At meron na tayong padrino, may masusumbungan tayo, si Tatay Digong. Hindi ho ba? Yung mga driver's license, passport, in-extend niya yon para hindi pahirap pumila sa mga lalong-lalo na para sa OFW, ginawan sila ng magandang lounge, magandang serbisyo kasi ang hirap ng pinagdadaanan ng OFW, yung malayo ka lang sa pamilya mo kahit na bilyonaryo ka pa, mahirap eh. Yung lungkot, yung loneliness, yung pagkamiss mo sa magulang mo, sa anak mo, yung oras na dapat sana nakakapiling mo sa kanila. Limitado lang yung oras natin eh. Napipilitan kang lumayo para sa mas masaganang buhay. So binigyan niya ng dignidad yun, binigyan niya ng mas magandang kalagayan. Build, build, build para ang return nun. Ang return is mas maaluwan na biyahe, komersyo, mas mapabilis yung mga ambulansya, hindi yung matatraffic ka pa, may nanganganib yung buhay, na traffic pa si ambulansya, mabilis yung pagsugpo ng apoy, komersyo, everything, inaayos niya ang pilit. Inaayos niya. Binabawasan ng corruption para yung mga kontraktor, wala na silang dahilan para hindi sumunod sa proper standard ng mga gawa para mapakinabangan ng bayan ng mas matagal na panahon. Yun ang kaya ako gano'n na lang kagusto, gano'n ko na lang kagusto si Tatay Digong. 'Di ba? Kasi kung pare-parehas na tayo may magandang healthcare, may magandang seguridad sa puso natin, safety, meron matatakbuhan kapag tayo inapi, hindi na natin kailangan maging mayaman. Kasi meron doktrina sa batas, those who have less in life should have more in law. Pero in reality, mahirap yun. Bagamat libre ang PAO, yung mga photocopies, requirements, minsan padrinuhan yan, kaya pagka ayaw ka ng barangay captain, di ka bigyan ng certificate of indigency, mahirap pa rin magkaso. Pero kung may padrino ka, si Tatay Digong, minsan di ka naaabot doon. May pagtatanggol ka na nila. Ganun yung ginawa niyang sistema. So, di ba kung sa ganong klaseng pamumuhay, hindi na masyado nakakalamang yung mga elitista sa atin. Safe ka mag-jogging dyan sa gabi. Pwede kang lumabas, yung konti lang yung pera mo, pero ma-enjoy mo kasi walang mang hold up sa'yo, walang mang totongpat sa'yo, walang manghihingi ng padulas sa'yo, ayaw kang pabalik-balikin sa mga inaasikaso mo sa government. May dignidad ang pamumuhay.
Di pa natin isama doon yung pagmamalasakit niya sa farmers, fisher folks, and everyone. Yung teritoryo natin, ayaw niya ng gera. Pwede naman siyang kumikbak sa gera, may pera sa gera eh. Ayaw niya kasi maraming mapapahamak. Mapapahamak ang mga sundalo, mapapahamak yung mga tao. Tinitingnan niya lagi yung anggulo na makikinabang rin yung bayan. Pero ang kapalit nun, huhusgahan pa siya na tuta ng China. Ay, di ba? Kaya ako naghihimok sa mga kababayan na sila yung suportahan. Maraming, maraming merong maskara ng good governance. Pero alipores lang naman ng mga elitista. Malapit sa mga dilawan, malapit kay Ping Lacson, malapit. May tsuhin na. So paano yung bayan natin sa ganon? Merong magaling kunwari, amo niya naman komunista, oligarko. Paano yon? Si Tatay Digong lang yung lumaban dun sa mga yon. Tignan mo yung naging kapalit ng paglaban niya para sa atin. Nung nagkaroon ng war on drugs, hindi naiintindihan ng mga tao. Ang sabi ni Tatay Digong, sagot ko yung mga pulis. Gawin niyo yung trabaho niyo. Basta hindi kayo lalabag sa batas. Pero yung mga naganap na paglabag sa batas, itinuro kay Tatay Digong. Di ba? Di ba? Ang tindi ng sakripisyo niya. Sana maunawaan ng bayan yung mga sinasabi ko. Anyway, God bless.